Long holiday nga ng mga araw na to. Isa nga to sa mga paborito namin dahil ibig sabihin nun maraming pagkain. Kaya tara, luto tayo! Hi everyone! Ito nga pala yung ganap namin last weekends at long holiday. Nagdagat nga pala yung mga kapatid ko. Inutusan nga tong si Mimi na magdala ng isda dito sa bahay. May dala nga silang tambakol at ako nga daw magluluto nito for lunch. Nagpabili na nga ako nito ng sili, ng gata, at gagataan ko nga tong isda. Tingnan nyo naman, fresh na fresh at ang lalaki. Pagkarating nga nung pinabili ko, naghanda naman na ako dito para magluto. Tingnan nyo, ang lalaki nga ng mga isda. Pagkakita ko nga ay tuwang-tuwa nga ako at fresh na fresh talaga.
So ngayon, gagataan natin tong isdang to. Ginataang tulingan.
Tulingan pala to at hindi tambakol. Medyo may pagkahawig kasi sila. Ano ba talaga yung tawag sa isdang to? Alam nyo ba?
Wala.
Wala kasing dagat dito sa amin kaya hindi ko kilala yung iba't ibang klase ng isda. Kinatay ko na nga tong isda at dalawang piraso pala to. Mabuti na lang at nilinis na nga yung tiyan bago binigay sa akin. At least hindi siya masyadong madugo. Hinuli pala nila to sa isla nung napunta sila ng dagat. Tingnan nyo at mas fresh pa sa akin talaga. Bale, gagataan ko pala to. Magaya nga nung pagkaluto ng kapatid ko nung nakaraan. Dalawang piraso nga pala ng nyog yung pinabili ko. Hindi talaga ako mahilig sa mga ginataan na mga ulam. Itong luto talaga na to ang kinahiligan ko lang talaga na may gata. Mas masarap nga to kapag mas maraming gata kaya medyo dinamihan ko na yung pinabili kong nyog. First time ko magluluto nito at sana masarapan sila. Aasiman ko pala to ng konti kaya nagpakuha na ako kay Kuya Allen ng kamyas. Sobrang dami pala ng kamyas dito. At yung iba ay nahuhulog na nga. Hindi ako gagamit ng sinigang mix kundi itong kamyas. Pagkabalik ko dito sa bahay, kumulo na yung tubig kaya nilagay ko na dito sa gata. At habang pinapalamig ko yung gata, huhugasan ko pala tong isda ng asin. Madalas ito pala yung nilalagay ko sa mga chicken. Hinugasan ko nga ng tubig at nag-start na rin ako mag-fry. Mas gusto ko nga yung napiprito muna para hindi siya magmukhang buhay. Habang napiprito nga ako, pipigaan ko na rin tong nyog. Actually, pwede naman ipapiga to kung saan nagpakayod. Pero mas gusto ko talaga na ako yung nagpipiga. Ito palang pagkakaprito ko sa isda ay half cook nga lang. Naghiwa nga din ako dito ng bawang sibuyas at konting luya at ito yung pangapanggigisa ko. Tapos itong kamyas na kinuha nga namin. Ito nga yung isa sa mga pansigang at pampaasim ng mga unang panahon. Pagkaprito ko nga ng mga isda, nag-umpisa na nga akong magisa bawang sibuyas at luya yung inuna ko. Sa pagluluto pala ay may kanya-kanyang diskarte tayo. Minsan, iba-iba nga yung paraan natin. Pero ang importante, masarap yung output. Nung medyo brown na nga yung pampalasa, nilagay ko na rin tong mga isda.
Alam nyo ba dati, hindi rin ako marunong magluto. After high school na nga talaga ako natuto. Alam nyo, marami akong kakilala na kahit may asawa at anak na ay hindi pa rin talaga marunong magluto. Kaya minsan ang iniisip ko ay passion at hobby at pagmamahal sa cooking ay isang talento. After pala ng isda ay nilagay ko na yung gata. Tapos tinimplahan ko na siya ng patis, paminta, and then hinulog ko na nga tong kamyas para makasama sa pagpapakulo at para mas ma-absorb ng isda yung pampalasa. Tansyado lang pala yung nilagay ko. Hindi kasi pwedeng masyadong maasim. After 10 minutes of boiling, sinunod ko naman nilagay itong unang gata. And then habang pinapakuluan, hinugasan ko naman tong mga maliliit na isda na binigay pa nila. Tinimplahan ko ng asin at paminta. Ibababad ko nga lang at ilalagay sa fridge. At sa mga susunod na araw ay may pangprito na kami. Ang dami nga nilang pasalubong. Meron pa nga tong pusit. Ito nga pala yung pusit na matinta. Ngayon ko lang na-realize ang hirap pala ng hindi taga-dagat. Dahil halos wala akong idea sa mga laman dagat. Kung ano yung mga tawag sa mga ganyan. Anyway, binalikan ko pala tong niluluto ko. Nilagay ko na nga tong siling green. Pakukuluan ko nga lang yon hanggang sa medyo maiga na. Tapos binalikan ko na naman tong pusit. Medyo may kalakihan nga na pwede rin pang ihaw. Paborito nga to ni na Cheska at ni Kuya AJ. Nag-request nga sila agad ng pambaon. O ayan, medyo iga na ng konti. Kaya naglagay na rin ako ng siling pula dahil mas masarap nga kung may konting sipa. Kasi kung plain lang yan, ay hindi siya masyadong masarap. Ganito nga yung pagkakaluto ko. Yung talagang nagmamantika yung gata, tapos may konting sabaw. Uy, bakit ganun? Habang nag-e-edit at nagvo-voice over ako, bigla na naman ako natakam. May kamahalan pa naman yung ganitong klase ng isda. At pagkaluto nga, binudbudan ko nga lang to ng spring onions. Uy, natatakam na rin ba kayong nakakapanood neto? Sorry na agad kung gabi nyo nga to napanood. Halos alauna na yata ako natapos nagluto, kaya ngayon pa lang kami kakain ng tanghalian. Itsura pa lang, apakayami na. Dito pala sa labas kami ng bahay nag-set up. Pero pasensya na at ako lang yung makikita nyo dito na kumakain. Alam nyo naman, yung family ko ay camera shy type talaga. Kaya tara at kain na tayo! Grabe no, hindi na talaga kami nakapag-diet. Dahil sa tuwing walang pasok, madalas food trip nga kaming pamilya. Mabuti nga ngayon at nabibili na namin yung mga gusto namin kainin. Pasalamat talaga kami kay Lord na kayang-kaya na namin ngayon. O siya paano, hanggang dito na lang muna ulit. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli!